Nire-reject mo na yung tawag ko ngayon, ah. Siguro magkasama nga kayo ni Daddy. Teka, sino bang pwedeng kasama ni Analyn?
Ah, uh, guys, may tumatawag lang. Babalik ako. Order lang kayo, okay?
Sure. Thank you.
Hello, Harry?
Bakit, Zoey?
Ah, magkasama ba kayo ni Analyn?
Oo.
Kasama niyo ba si Daddy?
Oo, kanina.
Ah, kanina, so hindi na ngayon. Alam mo ba kung nasan si Daddy?
Ewan nga, hindi ko nga alam.
Ang tipid mo naman magsalita. Ah, nasaan kayo? Pwede bang pumunta ako dyan? Kailangan ko lang makausap si Analyn about kay Daddy. Please?
Tara, kain na.
Mm-hmm, sarap!
Analyn, um, tikman mo to. Masarap to.
Hindi, ito na lang.
Ah, ito! Dok! Bagay na bagay sa'yo to. Tokwat baboy. Bagay dyan sa lugaw mo. Parang tayo. Hashtag Regalin.
Ang corny mo, alam mo yun? Ito na lang. Siomai. Cause you're siomai type.
Score ka.
Hashtag Harana.
Analyn, eto yung tikman mo. Hashtag,
Oh, oh, teka lang. Kala ko ba kulig lang?
Kinakikisali.
gumagaya lang ako sa inyo, nakikiuso lang ako. Hashtag lumpiang toge. What's the problem?
Ah. Okay.
Alam nyo, kaya kong kainin to nang wala yung mga yan. In short, hindi ko kayo kailangan. Hashtag, I love myself. Masarap kaya ito, ganito lang. Hmm? Yummy yun.
Lagyan mo konti.
Okay na nga, masarap na nga, di ba?
Analyn!
Zoey? Anong ginagawa mo dito?
Nasaan si Daddy?
Wala naman siya dito. Obvious naman, di ba?
Huwag mo nga akong pinipilosopo. Nasaan siya?
Ba't ba gusto mo malaman? Pwede siya yung tanungin mo.
Hindi siya sumasagot sa akin eh. Ano, alam mo ba or hindi?
Paano kung ayoko sabihin?
Analyn, kinakausap kita ng maayos, ha? Pag di ka sumagot ng maayos.
Oh, anong gagawin mo?
Oh, ops, ops, ops. Teka lang, teka lang. Relax lang, relax.
Zoey, mabuti pa umalis ka na muna.
Eh, bakit siya naman yung nauna?
Eh?
Eh, ikaw namang una sumugod ah.
Anong sumugod? Eh, tinatanong ko lang naman kung nasan si Daddy. Ayaw niya lang sumagot. Analyn, kailangan ko makausap si Daddy. Magkaaway sila ni Mommy. Sige na naman. Asan siya?
O yan, sinend ko na sa'yo kung nasan siya. Okay ka na? Pwede ka na umalis.
Salamat.
Paano kaya nalaman ni Zoey na nandito tayo?
I told her. Analyn, I'm sorry. Naawa lang ako sa kanya.
Eh, Team Zoey pala to eh. May pa-hashtag-hashtag harana ka pa.
Hindi naman sa ganun.
Basti din mo na yan, Doc.
Sige na, kumain na lang tayo.
Traidor eh.
Ano mo sinasabi?
Naawa nga lang ako.
Tara na.